Minsan, may mga bagay tayong hindi maintindihan kung ano ba talaga ang gusto natin. Pero kailangan natin ipagpatuloy kasi yun ang dapat. Tulad ng alon, mga taong dapat nang alisin para hindi ka na masaktan pa. Sapagkat hindi lahat ng alon ay parehas ng direksyon. Kailangan mong umusad para hindi makulong. Minsan kaya tayo naglalakbay para takasan saglit ang mundo. Habang tumatagal, yung malakas na alon ay unti-unting lilinaw na kapag hindi nangyari yun, hindi tayo makakarating kung ano ang meron tayo ngayon. Huwag tayo magtago sa dilim dahil merong liwanag na nag-aantay sa atin kung saan tayo ay magiging masaya at magiging payapa.
Hidden Port.
Hey, what's up mga pare? Good P M! At kasama mo ngayon si Ray.
Eto na ang madugo. Pababa na kami.
Hey! So ito na yung ano namin, rides namin ng papuntang Masasa Beach.
Ayan, nakasama ko na si Christian. Christian, tingin ka naman dito. Oh, pogi ni Christian. Ganda ng alon. No? Medyo madulas, no?
Yun, oh.
Eh.
Tapos may hawak akong camera.
Eh, ngayon niya yung isa-celebrate yung main ng birthday niya.
Yan, pulburan natin. Kailangan humawak. Madulas sa Santa di okay.
Yun, oh.
Hindi naman
Eh!
Angas.
nakakasakit.
<laughs> Ano ang ina-expect mo sa Masasa Beach, boy?
Ay, God. No? Ang problema, baka mautot ko, ko dala yung camera.
Maraming isda ba?
Oo, dami na.
<laughs>
Sobrang tarik ba rito? Diyan lang.
So yun, titingnan namin kung marami bang isda doon sa Masasa Beach
Oo.
Sobrang putik.
bukas.
Patay tayo dyan. Sobrang putik daw, sabi ni
Eh,
Eh.
Christian.
check pa naman namin yung weather.
No, hindi pwede hawakan to.
Okay pa naman yung weather.
Grabe, muntik ko na hawakan ang
Mainit.
Oo.
putik ko.
Eh, yun, no?
Wala lang ulan-ulan
Sobrang traffic
Walang
to.
na, bro.
ulan. Sisid na! <laughs> Yun, no? Tatayo pa ba, boy?
Wala na.
Wala na.
Sakyan.
Yun, oh. Eh, Boss Joe. Ha? Sa ano yan? Hangin yan?
May dumi na. Muna dito.
Sa mata mo? Ay, ganun mo.
Sa hangin yan?
Ipan mo nga yan.
Eh.
Kung meron diyang ano, kung meron diyang isda. <laughs>
Ay, gagawin ko ano, ano ang tawag?
Ay, Kim, kung meron diyang isda, saka ka magaselos. <laughs> Hindi ka magaselos dyan.
Nino?
Yung mga isda.
Tanggalin mo yung ano, lagayan mo. Yung lagayan. Uy, grabe yun, oh. Tapos ng kaya ko.
Ayun o, nakakistal kaya ko.
Kaya nga eh. Tama. Meow. Meow. Meow, meow, meow. Oh, ha? Uh-huh. Ng kayak. Yo, what's up, man?
Ay, pahila.
Oo. Hawak sa, sa ano, nak, dyan, oh, nakahawak tapos yun.
Double purpose din eh.
Oo.
Nangingisda habang may pastel.
Oo. Hindi may ano yun, nilagay sa kanyang pain. Palatandaan.
Ano masasabi mo, boy?
Sabi ko dito, dami isda yan, men. Dami isda, men.
Yan po.
Ang daming ano.
Yo, what's up, man? Okay mo.
Kala mo nag-vlog eh.
Oh.
Hey, po.
So,
Gumagawa. So, nasa update.
update po, nandito po kami ngayon sa... Asan tayo? Huy, imikpiring!
Hindi ko din alam.
<laughs> Basta Tingloy ho, aray, Tingloy! Yan.
Buhangin, no?
Kung nakikita ninyo,
Polvoron.
maganda. Tining yung hangin, kasi masakit sa araw yung ano, nakakasilo. Yan si Ate Kim, oh.
Ganda.
Ate Kim, say hi!
Pino, no?
Hi!
Pino, no?
Ano masabi mo?
Ano, ang ganda, init.
Maganda raw siya, mainit din daw. Nagahat.
Ganda ng buhangin doon, no?
Kuya Hil!
Hello po.
Grabe.
Parang
Grabe
Ganda ng buhangin.
masaya.
yung mata ni Kuya Hil. Na-spot niya agad.
<laughs> Saan ba?
Ah, may nice spot pala. Ang bilis naman ni Kuya Hil mag-spot.
Na-spot niya agad yung ano.
Ay, grabe, boy!
Maganda lang yung kuweba doon, oh.
May kuweba doon banda eh.
Laki ng kuweba.
Pusit na yan. Walang ya- Yung mata mo, bro.
Yung kuweba doon.
May kuweba!
<laughs> Kuweba.
<laughs> Di ba yung papunta dito?
Pumunta din ata.
Ay, ay, yun, no? Ay, grabe.
Ano?
Boy, hi ka naman, boy!
Ano yung tsinelas ko?
Oh, ako kayo na. Find your space.
Ako dyan, te.
Picture mo na lahat.
Hindi pera ka.
Uy, ako na lang.
Kaya nga nasa gilid ako eh. Di ba nandito na ako kanina pa?
O, gago pa. Para lang nakita.
Hindi sa akin to yan.
Yan na.
Dito kami napunta doon.
Medyo malalim din, madam. Ay, pa-picture na ako na.
Tara, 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 tara,
Pa-picture pa ako na.
Tara ba?
Para. Para, kasi ano yung, ano yung nakabakas.
Malalim ha?
Picture, picture!
Tubig!
Kim, picture!
Lamig!
Kim!
Oh, tama!
Hey, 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 hey!
Oh, sige na.
Oh, mga stainless mirror dyan.
One! Oy, Kuya Hill! One, two, tingin dito. One, two, three. One, two, three.
Ay, may sirena ko eh.
Baka
Dito pa ya.
Tara na, kuya.
Ha?
Lahat naman tayo dyan.
Saan?
May cellphone ka ba?
Tangina mo dito.
Okay.
Okay na ba yan? Okay na yan?
Ano to?
Winnie the Pooh. Winnie the Pooh. Winnie the Pooh. In the house! Winnie the Pooh! Happy birthday!
Pilit kong kinakaya na bumangon mag-isa sa kama. Kahit ginawa ko ng tubig ang alak, di tumatama. Kung sakali Magbago ang isip mo? Ako'y lagi lang namang nasa gilid mo. Kaso nga lang kahit na anong pilit ko, ako'y di mo nakikita. Oh, oh. Hirap tanggapin di mo na ako kailangan. Sana na may nilabanan mo. Anong nangyari sa tayo hanggang sa huli? Tuluyan bang kakalimutan ang ayoko pang mawala ng pag-asa. Mga mata mo'y masilayan ko. At kahit ano pang gawin kong pagkukunwari, tila ba nakalimutan ang kalimutan ka? Walang ibang mapagsabihan, balikat ko'y tinatapik. Paano ko tatanggapin ay kay hindi na babalik pag naaalala kita? Luha di maipahinga, matay wala nang mapiga. Di na ba talaga magbabago ang isip mo? Yan na ba talaga ikakatahimik mo? Kasi kahit na ano pang gawing pilit ko, ako'y di mo na makita. Oh, oh, oh. Hirap tanggapin di mo na ako kailangan. Sana na may nilabanan mo. Anong nangyari sa tayo hanggang sa huli? Tuluyan bang kakalimutan na? Ayoko pang mawala ng pag-asa. Mga mata mo'y masilayan ko. At kahit ano pang gawin ko pagkukunwari, tila ba nakalimutan na kalimutan ka? Whoa, whoa, yeah.
This beautiful lady.
With me.
And then she
Ask me,
Huwag na tayong ano, salamin.
do you feel alright?
Sinuhana.
And I say yes, I feel
Bigyan ng pera.
Ano yung may dos din eh.
wonderful tonight. Pagkagaling sa eskwela ay diretso na sa parlor.
Ano magagawin dun?
Oo, tsaka ano na yung sunod, hindi ko na alam. Mga Jojo!
Ay, sumo.
Sumawa Ingay ko sana yun.
Iba naman yun, babuhusan kita tubig dyan.
Alay, tinuruan mo ang puso ko na umibig ng Jojo.
Ano masasabi niyo kay Jojo?
Ha? Congrats!
Hotdog.
Yari.
Keratin!
May sasabog ng keratin.
Ah, gaganan, gaganan. Ano? Kaya nyo na.
So yun po, uwi na po kami.
Sabi natin, isabay na lang kayo dun sa ano.
Monday pa.
Hindi laging nar narito kami.
<laughs>
Kung kami na naman to, dadalawa na naman kami, boring na naman.
Pagka may guest kami talaga, walang uwian sa amin. Dito kami talaga.
Kami lang na naman.
Tara.
Tara.
Ah,
Ate, thank you ah.
Thank you.
Una po kami.
sige, thank you din sa inyo. Ay, ingat kayo ha. Babalik kayo.
Salamat po.
Si Jojo na bala sa amin.
Baka sumingit uli. <laughs>
<laughs>
Uy, sumingit ang bulbul. <laughs>
Busok na yan.
Hindi talaga nakalimutan ni Kuya. Jo!
Sumingit.
Jo! Nagdala ka na nito.
Ano nakalimutan na Ken?
Ano mo sa bahay mo?
Ha? C R.
Galing na. Uy, may plaka yung bike ko.
Register, no?
Honda.
Nakarehistro sa bike, bike kayo. Dapat yan na.
Naka-Honda ka.
<laughs> Rehistrado.
Dumadaan kami sa may highway.
Naka-helmet din yun.
Wala kayong kay Gavin, walang pedal. Kilala mo ba yun dyan sa TikTok?
Alin yan?
Yung batang ano, nagbabike ng walang pedal.
Di yata niya.
Ah, yung paang gamit?
Mm-mm.
Oo. Contest yung kino-contest?
Oo nga.
Ang galing nga.
Hi! Say hi to my vlog. Ipakita mo kaya yung ano naman, yung bangka, you know.
Wala, ano na yun kanina. So yun po. Alis na po kami. Pupunta na kami doon sa...
Support.
Hindi, yun sa nag-aantay ng tricycle muna bago pumunta ng port.
Tricycle. Tricycle ang tawag. Yun ang kamukha ko nasa...
Yan.
Yun ang kamukha ko.
So tingnan na lang nyo ang kano, gaano kaganda yung lugar dito sa Casa di Makuha.
Ako lang ako. Number two, ano, C W S truck. Nilkaan ko pa yan ni ano. Yung C W